Dear Edward, nandito na ako sa training center. Very warm at friendly ang mga tao, pero medyo na-homesick ako. Namimiss ko sina Yvette at Regina. Pasensya ka na ha. Wala kasi akong makausap dito kaya ikaw ang iniistorbo ko.
Dear Teresa, I know exactly how you feel. It helps pag may nakakausap ka, lalo na pag pareho kayo ng pinagdadaanan. Sometimes, all we need is someone to be there for us para makalimutan natin ang lungkot.
Relax ka lang ha. Dito lang ako kung may kailangan ka. Ha?
That someone will give you strength and renewed hope. Siya ang magiging karamay mo sa oras ng pangangailangan. Salamat, Teresa.
You're welcome.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Happy New Year!
Happy New Year!
Cheers! Cheers!
Cheers! Cheers!
Cheers!
Happy New Year!
New Year. Siya ang magpupush sa'yo, magpatuloy, at magbibigay ng dahilan para sumaya ka ulit.
Edward, sorry ah. Ngayon ko lang naalala, may kailangan pala akong puntahan na, ano. Salamat na lang sa dinner ha. Sorry, kailangan ko na umalis. Nakalimutan ko eh.
Teresa! Bakit ka umiyak?
Masaya kasi ako. Pero kasi natatakot din ako, Edward eh. Natatakot ako kasi parang ang bilis ng lahat ng to. Naisip ko lang, parang isa siyang panaginip. Pero paano kung nagising tayo? Tapos mawala lahat ng to?
Huwag ka mag-alala, Teresa. Hindi hindi ako mawawala sa tabi mo. Simula ngayon, I'll be your best friend, protector, and I will always be by your side. Teresa, mahal na mahal kita. Mahal na mahal.